So dito tayo sa Lapu-Lapu Public Market. Yan. Ah, yun na uh, barbecuehan yan. Daan na natin. Ito yung uh, Municipal of Lapu-Lapu City.
Diri sa luyo mo no.
Mm. Pwede ba siguro ka parking ta diri kadiyo?
Pwede ka parking dali ka dito.
Diri ba diri?
Asa na yung dapat ang longga mo?
Nasa taas.
Babaw ani?
Oh, diri ta ka parking diri.
Oh, pwede na ka parking. Di, di, kuha naman ta, member man ta diri.
Palit palit na lang kunuhay ko.
Mm.
Member.
Okay kay mabayad man ta.
Mm, palit na lang. Dili.
So ito yun naman ginamo ko okay yan. So okay, okay, nagtinda na mo okay yan. Yun, uh, may nagpark. So tambay muna ako dito sa ano sa sasakyan habang may binili yung ano misis ko. Ito yung nandito kami sa Lapu-Lapu Public Market. So ito maraming mga tricycle. Ayan. So shout out everyone dyan sa mga lahat mga tropa dyan. Shout out. Saka maraming salamat sa Tiwala ka Digz Channel. Yan. Tambay-tambay muna dito. Yan, may tinda ng ano, yan. Ito yung buhay ano, Pilipinas.
Ikaw, sige lang kamukhaan madala ra.
Oh, okay na yan.
Ano sa ato sa lang mama.
Oh.
So ito yung uh, traffic situation ngayon. Medyo okay pa, hintay-hintay ko pa yung ano, may binili kasi. Ayan ang motor. So shout out everyone dyan. Uh, ito si Digz Channel, alam mo na, uh, tambay-tambay muna dito sa sasakyan ko. Uh, thank you, maraming salamat sa tiwala ka Digz Channel. Uh, abangan niyo yung mga gala-gala natin dito sa Pilipinas. Yun o yun, si Digz Channel. Salamat.